Good evening po sa lalamove riders na ito. Ito yung plate number ng kanyang motor, mga idol. Pasuyo, ibalik na lang yung susi na pinadala ko sa iyo. At yung bayad na three, uh, one hundred thirty-seven sa inyo na yon, sa inyo na po yun. Yung susi, importante yan, idol, no? Importante yan. Naghihintay kami hanggang hapon, hindi, hindi ka dumating. Naggamit ka pala ng pangalan ng ibang uh, kapwa riders mo. Hindi ka pala ikaw yung si Yuson, no? Gumagamit ka ng ibang pangalan. Pasuyo na lang, maliit na bagay lang yan, hindi ka mapagkatiwalaan. Pasuyo na lang. No, ibalik yung susi. Ito yung plate number mo, na-blotter na rin kita dito sa barangay namin. Ibalik mo kung saan mo nakuha yung, uh, kung saan mo pinipick up yung susi. Okay? Ibalik mo, pakisuyo na lang bago pa ma-red alert yung sasakyan mo, yung motor mo, pa-red alert ko yan doon sa L T O. No? Pupunta kami sa L T O pag sakaling hindi mo maibalik yung uh, susi na yan na binigay ko sa iyo. No? Nag, uh, maghahapon kami nag-aabang sa iyo, umaasa kami na darating yung pinadala namin na susi. Yun pala ay isa ka palang uh, tokwang na tao. Wala kang uh, silbi, no? Wala kang silbi nga klaseng pagka-rider. No? Ikaw, lalamove rider ka pa naman. No? Tapos ganyan ka. Ang ganda-ganda ng usapan natin.